Hala Manong, tanggapin mo na ako sa ina-applyan ko. Ba't kaya di pa ako tinatanggap nito ni Manong? Ay, alam ko na, hindi pa kasi ako masyadong magaling magmaneho ng off-road truck dito sa mga bundok. Kailangan pala maging mag-practice muna tayo at kailangan gumaling muna tayo mga tropa. Para magawa natin yun, kailangan natin mag-practice na mag-practice dito sa gamit natin na Ford Raptor. <laughs> Ayun, nakikita nyo ba yan? Kamukha ng Ford Raptor ni Idol Bon Ordonia. <laughs> Kilala nyo ba yun guys? Kung oo, i-comment nyo naman sa comment section. Baka parehas tayo. At huwag nyo na rin palang kalimutan i-like ang ating video <laughs> at mag-subscribe ha. Kasi tignan nyo naman, Ford yan. Tapos nakalagay dito, Raptor. Ayun sa likod oh. Eh ganito yung kay Idol Bon eh. Tama ba? Tapos kulay dilaw yung kanya. Ito iba lang yung kulay pero parehas sila boy. <laughs> At dahil nakapag-like and subscribe ka na, sasakay na muna ako dito. Tara tara, magpa-practice na tayo guys. Ayan oh, nakasakay na tayo guys. Tignan nyo naman yung kamay ko. Nakalabas pa sa may labas ng pinto. <laughs> Ganito ba magmaneho yung mga driver ng off-road truck? Nakalabas yung kamay. <laughs> Eh tara, magpa-practice na tayo mga tropa. Grabe, meron din ako nakita ditong naka ano, Ford Raptor oh. Oh man. <laughs> Tara, kailangan natin mag-practice mga tropa. Akit tayo doon sa may bundok. Tignan natin kung anong meron doon. Tara, let's go, let's go. Buti na lang malaki yung gulong nitong ano natin, sasakyan. <laughs> Ano kayang meron dito sa may taas? Uy, ako may nakalagay dito guys. Ano yan? Isa yata yung babala. Tara, ibig sabihin masyadong matarik tong bundok na to. Kakayanin nga ba ng off-road truck natin to guys? <laughs> Pero sige, papracticein kasi natin. Oh no, ang hirap. <laughs> Hirap na hirap yung makina boy. Oh no, paano na to? Siguro kailangan nating bumuelo mga tropa. <laughs> Ayan, buwelo tayo. Ayan, sige, kayanin mo yan. What? Ang hirap naman. Pero wait nga lang, bababa nga muna. Oh, baka mamaya hindi naman pala pwedeng umakyat dito. Uy, pwede naman pala eh. Akala ko bawal. Pero bakit ganun hindi kaya ng aking off-road na Ford Raptor? Kaya siguro hindi ako matanggap-tanggap sa pag-a-apply ko kanina. <laughs> Yun pala yung ibig sabihin nun. Kailangan ko pa daw maging magaling sa pagmamaneho. <laughs> Wait lang, alam bang mayroon dito sa may taas? Tara nga, akyatin nga natin yung pinakatuktok. Andito na oh. Yun, grabe, ang taas na natin. Oh man. Meron pa dito mga bulaklak. Wait lang, ano kaya magandang puntahan natin? Parang may nakikita ako dun no. Parang medyo mababaw lang yung mga bundok. Testingin kaya natin, dun muna tayo sa hindi masyadong mahirap guys. Tara tara. Eto guys, andito nga pala ako sa medyo mababaw lang na mga bundok, no? Ay no, mabato-bato lang pero kakayanin naman yan ng sasakyan natin. <laughs> Eto muna yung kailangan natin pagpraktisan mga tropa. Uy, meron pala ditong buhangin. <laughs> Akala ko disyerto. Oh no. <laughs> Wait lang, ano bang ano dito? Uy, may tubig. Wow, pwede siguro ditong maligo.
Tara tara, baba muna tayo mga tropa. Pwede ba lumangoy dyan? Grabe, ang linaw naman ng tubig dito guys. Sobrang linaw, parang pwede yata ditong maligo mga tropa. Ayun oh, what? Kita ko yung reflection ng sarili ko guys. Pwede sigurong inumin to, parang mineral water. <laughs> Ayun oh, huy, ang sarap naman maligo dito. <laughs> Haha, ang ginaw-ginaw, ang sarap talaga magbabad. Ayun oh, galing ko pa sumisid. Ayun, sisirin natin. Baka makakita tayo dito guys ng mga pera na nalaglag. Ha, mahilig pa naman magbato ng mga barya ang mga nagwi-wish. <laughs> Kaya siguro dito tayo makakakita. Sana nga lang meron talaga tayong makuha. <laughs> Wait lang, parang wala ah. Oh no, baka mamaya wala naghahagis dito mga tropa. Pero sige sige, mag-i-enjoy muna ako dito. Maligo-ligo. <laughs> Ay no, ang sarap-sarap talaga lumangoy. <laughs> Pero kailangan pala natin mag-practice pa pala magmaneho guys sa mga bundok para makapag-apply na tayo ng trabaho dun kay Manong. <laughs> Teka, tara, akit na nga tayo guys. Dalian natin. Akit na muna tayo boy. Let's go, let's go. Sige lang yan muna yan para makasakay na ako sa kotse ko. Ayan, malapit na tayo sa may pinakabato. Nice one. Ayan, nakakit din sa wakas. Papunta na nga pala tayo dun sa may Raptor natin guys. Ba't ganun? Sobrang tagal naman tumila ng ulan. Ayun no? Ulan pa rin ng ulan mga tropa. Pero ayos lang yan. Sige sige. Tuloy pa rin ang pag-practice natin guys. Eto guys, mag-practice na tayo ulit. Ito yung bundok na to, baka kakayanin ko na to. Oy, kinaya nga yung unahan guys. Kaya mo yan, sige, akyat mo. You know, grabe, ang lakas ng Ford Raptor. Nakaakyat tayo doon. <laughs> Ayan, sige, pilitin mo boy. Oh no, may mga bato-bato pala doon. Ayan, sige, kaya mo yan. Makaakyat tayo sa pinakatuktok. Ayan pre, sige, kaya ng gulong mo yan. 4x4 to. <laughs> Teka, ang hirap. Di yata talaga kaya mga tropa. Pero wait lang, may nakikita ako doon parang truck oh. Ang laking truck nun ah. Oh no, muntik pa ang bumalentong. Buti na lang tumayo pa. Tara, tara, atras ka na boy. Ayan, puntahan natin yung parang malaking truck na color blue. May nakita ako sa may dulo. Ayan oh, saan papunta yon? <laughs> Tara, samahan natin si Optimus Prime. <laughs> Optimus Prime na kulay blue. Hintayin mo ako boy. Papunta na ako sa iyo boy. Ah, guys, tara guys, try natin yung sasakyan nun ni pare. Ang laki ba naman kasi? <laughs> Pip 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 pip. <laughs> Uy, teka, parang kilala ko to ah. Teka nga lang. Uy, pare, pare. Uy, kilala ko nga to. Si Dokling nga nga to boy. <laughs> Dokling, teka lang, umistop ka muna.
Kuya Idol, ikaw pala yan.
Oo, Dokling, ako nga to. Eh, kanina pa kita tinatawag, hindi mo ba ako napansin?
Hindi idol, sobrang lakas kasi ng tunog ng makina na itong ano ko, truck.
What? <laughs> Ang lakas ng tunog. Grabe, parang si Optimus Prime to, Dokling ah.
Kaya nga idol, kaso kulay blue siya.
Tama, tama. Eh teka, sinusubukan mo bang mag-apply kanina dun sa lalaki?
Oo idol, kaso di ako matanggap. Di daw ako masyado magaling.
Parehas pala tayong hindi natanggap. Pero kanina kasi sinubukan ko rin umakyat sa bundok gamit tong off-road na ano eh, 4x4, kaso hindi kaya. Siguro kailangan ko nga pala talaga mag-practice pa.
Ah, ganun ba idol? Parehas tayo. Eh teka idol, merong mataas na ano, gusali oh.
What?
Gusali ba yan? <laughs> Wait nga lang, check nga natin to guys. Grabe, baka pwede dito umakyat. Ayun oh. Uy, ang sarap namang umakyat dito. <laughs> Ano kayang meron dito sa tuktok guys? Siguro meron ditong kainan. <laughs> What? May itlog. Oh no. Oh man. Ano ibig sabihin yan? Baka mamaya itlog to ng dinosaur.
Idol, anong meron yan?
Ayan oh, itlog. Itlog siguro yan ng dinosaur.
Hindi idol ha. Yan yung mga hinahanap yan sa may Easter Sunday.
What? Easter Sunday? <laughs> Wait lang, pwede ba itong kunin? Naku, hindi yata pwede. Tapos na naman kasi yung paghahanap nun guys, kaya hindi na natin yan makukuha. <laughs> Pero wait lang, may naisip ako. Pwede ba akong umakyat sa bubong oh? Uy, grabe, sobrang na ito. Pwede kaya akong tumalon dito papunta sa tubig. Pero hindi ko yun gagawin. Masyadong mataas. <laughs> Dokling, umakyat ka rin ah.
Grabe idol, sobrang taas na nito.
Oh, napakataas na talaga. Kaya kailangan masanay tayo sa mga taas-taas na yan kasi mamaya iakyat tayo ng bundok gamit ang mga sasakyan.
O sige sige idol, off-road ang gagamitin natin ha.
Oo naman, Dokling, eh, hindi naman kakayanin ng mga ibang sasakyan yun eh. <laughs> Tara, baba na tayo guys at magpa-practice muna kami ni Dokling. Oh no guys, kanina sinubukan naming paandarin ni Dokling yung sasakyan ko. Kaso nga lang, ayan oh, napunta na naman sa tubig. <laughs> Tapos yung isang gulong ay nasira. <laughs> Tignan nyo guys oh, napunta yung gulong nito sa may taas. Oh no. <laughs> Ayan oh, tignan nyo mga tropa, sisirin natin. Hindi na nakakabit yung gulong ng aking Ford Raptor. Naku, paano nang gagawin ko nito? Teka nga Dokling, kunin mo nga muna yung ano mo, yung truck mo na parang si Optimus. <laughs>
O sige sige idol, hintayin mo ako.
Hintayin kita dito, grabe. Nagkaroon pa ng aberya yung pagpapractice na namin guys. Nasira. Siguro dahil pagbaksa ko dito sa tubig. Ayun, nakalas yung isang gulong. <laughs> Pero sige, ayos lang yan. May pagpapracticean pa naman kami. Ayun no, isang malaking truck. Pero mamaya, kukuha man naman tayo ng mas malakas pa na 4x4 para iakyat sa bundok. <laughs> Wait lang, asa na si Dokling? Eto na pala siya oh. Tara, hintayin natin siya dito. Dito tayo sa may bandang tulay mga tropa. Dokling, dito ako sa may tulay. Dalian mo. Ha. Eto na si paring Dokling guys. Ayun, ayos. Wait lang, pwede bang umangkas dito? What? Pwede naman palang umangkas eh. Ayan oh, angkas ako. <laughs> Ayan guys, angkas tayo. Teka lang Dokling, wait mo ako. Ayan, nakasakay na ako Dokling. Hanap tayo ng magandang place. Grabe, ang taas naman nito. <laughs> Kita ko buong kalsada. <laughs> Ang sarap pala sumakay sa mga truck kasi kitang kita mo lahat. Ayan oh. Grabe, astig. <laughs> Teka Dokling, ano, kaya mo pa ba magmaneho? Pag di mo na kaya, ako naman.
Idol, ikaw naman.
What? Ako naman? O sige sige, ako naman. Tara, sakay na tayo dito mga tropa. Let's go, let's go. Ayun, nakasakay na rin ako sa wakas. Ito yung pasahero natin si paring Dokling. Pupunta muna kami dun kay ano, yung bossing na nagpapatrabaho. Susubukan ko, baka mamaya pwede na pala akong maka-apply sa trabaho na inaano niya. Kasi kanina pa ako nagpa-practice. <laughs> Wait lang, asa na ba yun? Oh no, naliligaw na kami.
At teka, parang dito yata yun. Ito ba yun? Yun, sa wakas. Malapit na ako doon. Nakakita pa nga ako ng isang truck. What? <laughs> Bakit mo ako binubunggo? <laughs> Yan o yun na. Siguro may problema siya. Pero ito na nga, nakabalik na kami kung saan yung nagpapatrabaho. Wait lang, papark ko lang to ng maayos. Tara tara, Dokling. Lalapitan ko muna to si Manong. Manong, apply na ako sa trabaho ah. <laughs> Teka, siguro titingnan ko at babasahin ko muna itong mga papeles guys. Ayun, nice. May isa na tayong misyon. Uy, Dokling, sumama ka sa akin. Sama ka na lang sa misyon ko, dalian mo. Ito yung gagamitin natin, no. <laughs> Haha. Guys, tara guys, testingin natin to ha. Pupunta daw tayo sa may ano eh, no, rock crawling. Ayan, titingnan natin kung saan yun. Susundan lang natin to mga tropa. Ayun, no, ayan yung tinuturong daan, rock crawling. Diretso natin to guys. Push. Wait lang, saan yung next na daan? Ito, kakaliwa tayo dito. Push. Wait lang, nasan na? Oh no, nawawala na ako sa daanan. Oh man. <laughs> Pero wait lang, hanap nga tayo ng mga pwede pa nating basahin. Ito ata guys, oh, meron pa ritong nakasulat. Rock crawling, ayan, kaliwa daw tayo dito. Oh no, meron na namang mud. Ayoko dyan magpahulog sa putikan na yan, Dokling. Baka mamaya mangitim na naman tayo. <laughs> Ha, yun, nakikita ko na yung parang color green. Doon siguro tayo magpupunta. Tara, dalian natin. Kaliwa na tayo dyan at pumasok na tayo. Wait lang. Uy, mission complete. <laughs> Grabe, ganun lang pala yon. Ang easy-easy naman.
Grabe idol, ang dali naman ng misyon.
Eh madali lang talaga yun. Nakita mo naman yung mga dinaanan natin. Medyo maliliit lang yung bundok. Sigurado pag pinunta na tayo sa malaking bundok, doon na tayo mahihirapan.
O sige idol, tara testing pa natin ulit.
Tara mga tropa. Ito guys, yung pangalawang mission. Umakyat daw sa pinakamataas na bundok gamit itong ang daming gulong na pick-up off-road truck. <laughs> Dokling, sakay ka na dali. <laughs> Excited na akong imaneho to. Tignan nyo, grabe. Ang linis ng loob. Ayos. <laughs> Siguro malakas to guys. Ito guys, lumarga na nga pala kami ni paring Dokling. Parehas kami na sasakyan, no. <laughs> Ang off-road yan mga tropa. Ayan, pupunta tayo sa may mountain, no. Teka, saan yung daan? Papunta sa mountain. Kung sabihin dito, oh no, ito yung hindi ko kaya kanina. Sana kakayanin na natin ngayon, no. Naku, ang hirap guys. Baka mamaya mission failed na naman ako mga tropa. <laughs> Ayan, oh. Uy, ito mukhang kinakaya na nga guys. Kanina hirap na hirap ako dito. <laughs> Pero sige sige, kaya mo yan. Ang dami-dami ng gulong natin eh. Ayan oh, nakaakyat din ako sa wakas. <laughs> Teka, stop muna tayo. Paano mag-stop? Stop, stop, stop. Tulungan natin si paring Dokling. Paring Dokling, kaya mo. Akyat mo lang yan, boy. <laughs> Ayun, nakaakyat na rin siya. Teka, nakaharang yun sa akin. Pasensya ka na. Yan, tara tara. Alis na tayo dito mga tropa. Akit pa tayo sa pinakatuktok. Ops, ops. Atras ka muna, Dokling. Naipit ako eh. Ayan, ayan. Stop ka muna dyan ha. Akit ako sa tuktok. Ala, nagkakaroon pa kami ng sagian, boy.
Oh no. <laughs> Sige, sige, atras ko na lang yun sa akin, boy. Oy, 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 baka malaglag ako, boy. Huwag mo akong itulak masyado. <laughs> Buti malakas tong truck na to, mga tropa. Oh no. And guys, so tinutulak ako ni Paring Dokling, nice. Buti na lang at tinulak mo ako. Malapit na ako makaakyat sa pinakataas eh. Teka, ang hirap naman. Ito guys, malapit na ako makaakyat sa tuktok. Ayan oh, sobrang hirap na talaga dito guys. Kailangan malakas talaga yung sasakyan mo. Ayan, sige, kaya mo yan. Oh no, huwag ka malalaglag. <laughs> Nandito na ako malapit sa color green, no? Malalaglag pa ba ako? Teka, paano ba pumunta ron? Parang imposible yatang makapunta ron ah. Ang haba kasi ng sasakyan na gamit-gamit ko eh. Teka nga lang, baka pwede kong akyatin tong malaking bato na to. Yan, sige, akyatin mo yung bato na yan guys. Oh no, tumabingi na. <laughs> Nako, umalentong. Ayun, buti tumayo. Sige, pilitin mo pre. Kaya yan pre. Yan, sige, nice. Kaya mo yan. Oh no. <laughs> Nako, bumalentong. Sumorkat na lang ako dito sa may ilalim. Baka pwede dito dumaan guys. Ayan oh, nako, hindi pala pwede. Hirap.
One eternity later.
At sa wakas guys, nakapunta na rin tayo sa pinakatuktok. Ayan oh, tignan nyo. Ito yung pinaka nahirapan ako, si Dokling. Ayos lang ba siya ron? Teka nga lang, puntahan nga natin si paring Dokling. Let's go! <laughs> Bug, puro bundok oh guys. Grabe, ang taas naman ng bundok na yon boy. <laughs> Teka, asa na si Dokling? Dokling, where are you? Ayos ka lang ba boy? Oh guys, andito yata siya sa may tubigan. Wait nga lang, baba tayo. Uy, ang sarap lumangoy. Meron pa ditong falls. What? Ang sarap maligo. <laughs> Haha. Teka lang guys, hanapin ko muna si paring Dokling. Saan na kaya siya napunta? Uy guys, meron pa pala ditong mud. <laughs> Eto guys yung ano eh no. What? <laughs> Di naman malalim. Oh man. <laughs> Siguro kung malalim to magiging maitim na naman tayo. <laughs> Pero wait lang, naririnig ko si paring Dokling. Asa na kaya si paring Dokling? Paring Dokling, andyan ka na ba sa pinakatuktok? <laughs> Sinusubukan mo pa rin umakyat. Ayun, nandito nga si paring Dokling. Oops, paring Dokling, hintayin mo ako boy. Guys, lapitan natin. Uy Dokling, okay na. Grabe, natapos ko yung isang mission. Nakapunta ako sa may pinakatuktok.
Nice, grabe idol. Ang lakas naman natin.
Boy, syempre naman. Eh tara, maligo naman tayo kapalit ng paghirap natin.
Sige idol, dun tayo sa may falls.
Uy, buti alam mo yung pulse na yun, Dokling. Ito yung pulse. Tara, tara. Ito na guys, let's go. Uy, uy, ang sarap maglangoy-langoy. <laughs> Kung gusto nyo makasama sa amin sa pagligo, huwag mong kalimutang i-like ang video at i-subscribe mo na rin yan ha. Okay? Teka, asa na si paring Dokling? Oy, paring Dokling, tara dito. Ligo ka na rin, dali.